Magandang araw sa inyong lahat. Ako'y nagagalak na makasama kayo sa ating espesyal na pagkakataon na ito. Ako'y umaasa na ang bawat isa sa inyo ay nasa mabuting kalagayan at handang pumasok sa isang makabuluhang pagtalakay sa ating tema ngayon. Tayo'y magkakasama sa isang paglalakbay na puno ng pananampalataya at pag-asa, kaya't ipagdasal natin na ang ating puso at isip ay buksan sa mga mensahe na nais iparating sa atin ng Diyos. Ngayon, ating tatalakayin ang Awit 46, isang napakagandang
bahagi ng salita ng Diyos na puno ng lakas at inspirasyon.
Ang awit na ito ay hindi lamang isang simpleng tula. Ito ay isang panalangin na puno ng kapayapaan at katiyakan na ang ating Diyos ay kasama natin sa lahat ng pagkakataon. Sa mga panahon ng pagsubok at hamon, madalas tayong naguguluhan at nawawalan ng pag-asa. Pero sa pamamagitan ng Awit 46, matutuklasan natin na meron tayong matibay na kanlungan sa ating Panginoon. Ang Awit 46 ay nagsasalaysay ng kalakasan ng Diyos bilang ating kanlungan. Sa mga taludtod nito, makikita natin ang paanyaya na lumapit sa Kanya sa gitna ng bagyo at unos ng buhay. Sinasalamin nito ang mensahe na kahit gaano pa man kalala ang ating sitwasyon, may pag-asa at liwanag na nagmumula sa ating Diyos. Ang mga salitang "Diyos ay ating kanlungan at lakas" ay nagsisilbing paalala na hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Sa bawat pagsubok, lagi tayong may kasama na handang umalalay at umagapay sa atin. Habang tayo'y nag-uusap tungkol sa temang ito, nais ko ring hikayatin ang bawat isa sa inyo na ibahagi ang inyong mga karanasan at saloobin. Ano ang mga pagkakataon sa inyong buhay na naramdaman ninyo ang presensya ng Diyos sa mga pagsubok? Ano ang mga panalangin na nagbago ng inyong sitwasyon? Ipinapaabot ko ang pagkakataong ito na magkomento sa ibaba at ibahagi ang inyong kwento. Ang inyong mga saloobin ay mahalaga at maaaring maging inspirasyon sa iba. Mahalaga ring talakayin ang mga aspeto ng ating buhay na maaaring mabago sa pamamagitan ng panalangin. Ang Awit 46 ay nanawagan sa atin na lumapit sa Diyos sa panalangin, at sa bawat pagdulog natin sa Kanya, may kapangyarihan tayong magdulot ng pagbabago, hindi lamang sa ating sarili, kundi pati na rin sa ating paligid. Kaya't habang tayo'y nag-uusap, isaalang-alang natin ang mga bagay na nais natin ipagdasal at ipagkatiwala sa ating Panginoon. Bilang isang pamilya sa pananampalataya, tayo'y naririto upang magtulungan at magdasal para sa isa't isa. Huwag mag-atubiling mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod na mensahe ng pag-asa at inspirasyon. Ang bawat subscribe ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa salita ng Diyos at sa kanyang mga plano para sa atin.
Ngayon, habang tayo'y papasok sa mas malalim na pagtalakay sa Awit 46, naway maging bukas ang ating puso sa mga mensaheng nais iparating sa atin. Ang Diyos ay nariyan, handang makinig sa ating mga panalangin, handang magbigay ng kapayapaan sa ating mga alalahanin. Ang ating paglalakbay ngayon ay hindi lamang tungkol sa pag-unawa sa mga salita ng awit, kundi sa pagdama sa presensya ng Diyos na nagbabago ng lahat sa ating buhay. Tayo'y magpatuloy sa ating pag-aaral at pagtuklas sa Awit 46. Naway ang bawat taludtod na ating tatalakayin ay magdulot ng liwanag at lakas sa ating mga puso. Magsimula na tayo. Sa Awit 46:1-3, makikita ang isang napakamahigpit na mensahe ng kaligtasan at tiwala sa Diyos. Ipinapahayag nito na ang Diyos ay ating kanlungan at lakas, isang matibay na tulay sa mga panahong puno ng kaguluhan at pagsubok. Sa ating buhay, madalas na tayo ay dumarating sa mga sitwasyong tila walang katapusan ang mga hamon. Sa mga pagkakataong ito, ang ating takot at pangamba ay parang malalaking alon na bumabayo sa atin. Subalit sa talatang ito, sinasabi na ang Diyos ang ating kanlungan. Ang kanyang presensya ay nagbibigay sa atin ng kapanatagan at lakas upang harapin ang anumang pagsubok na darating. Ang pag-unawa na ang Diyos ay laging nandyan para sa atin ay nagbibigay ng malaking kapayapaan. Sa kabila ng mga bagyo ng buhay, ang pagkakaroon ng tiwala sa Kanya ay nagiging daan upang tayo ay lumakas at hindi matumba sa mga pagsubok. Ang mga taong may ganitong pananampalataya ay hindi natatakot sa mga pagbabago at hamon. Sa halip, sila ay nagiging matatag dahil alam nilang may isang makapangyarihang Diyos na nagmamasid at nagmamalasakit sa kanila. Ang ating mga takot ay nagiging mas maliit kapag tayo ay mayroong tiwala na ang Diyos ay hindi lamang tagapakinig ng ating mga panalangin, kundi siya rin ang ating tagapagtanggol. Sa mga talatang ito, mayroong isang paanyaya sa atin na huwag matakot sa mga pangyayari sa ating paligid. Ang mga bundok ay maaaring lumindol at ang mga tubig ay maaaring umalon, ngunit ang pangako ng Diyos ay hindi nagbabago. Ang kanyang pagmamahal at kapangyarihan ay higit pa sa anumang pagsubok na ating kinakaharap. Ang pagkilala sa kanyang pagkakaroon sa ating buhay ay nagiging batayan ng ating lakas. Minsan, sa mga pagkakataon ng pagdududa at takot, kailangan nating muling balikan ang mga katotohanan ng kanyang salita. Ang mga pangako ng Diyos ay hindi natutulog. Sila ay buhay at aktibo. Ang kanyang mga salita ay nagbibigay ng liwanag sa ating mga madidilim na sandali. Sa pag-aaral at pagninilay sa mga talatang ito, tayo ay hinihimok na maging mas matatag sa ating pananampalataya. Ang ating mga panalangin, kahit gaano kaliit o kalaki, ay may kapangyarihan kapag ito ay inialay sa Kanya.
Ang kaligtasan na ating natatanggap mula sa Diyos ay hindi lamang para sa ating mga espiritual na pangangailangan, kundi pati na rin sa ating mga emosyonal at pisikal na estado. Ang mga alalahanin na dala ng buhay ay nagiging mas magaan kapag tayo ay umaasa sa Kanya. Ang ating mga panalangin ay nagiging daan upang tayo ay makahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Sa pamamagitan ng panalangin, nagkakaroon tayo ng mas malalim na koneksyon sa Diyos na nagiging sanhi ng pagbabago sa ating puso at isipan. Ang pagtitiwala sa Diyos at ang ating panalangin ay dapat na maging bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Sa ating mga pagdarasal, dapat tayong maging tapat sa ating mga saloobin at damdamin. Ang Diyos ay hindi nag-aatubiling makinig sa atin. Sa halip, Siya ay nagnanais na tayo ay lumapit sa Kanya, dala ang ating mga pasakit at pangarap. Ang ating mga panalangin ay hindi lamang mga salita. Ito ay isang pagkakataon upang makuha ang Kanyang atensyon at makahanap ng liwanag sa gitna ng dilim. Sa lahat ng ito, ang Awit 46:1-3 ay nagbibigay ng isang napakalalim na mensahe. Sa ating mga pagsubok, huwag tayong mag-atubiling lumapit sa Diyos. Siya ang ating kanlungan, ang ating lakas, at ang ating tagapagtanggol. Sa bawat hamon na ating hinaharap, naway patuloy tayong magtiwala sa Kanya at manalangin ng may pananampalataya, dahil sa Kanya, ang lahat ng bagay ay nagiging posible. Ang ating buhay ay maaaring magbago sa pamamagitan ng ating panalangin at tiwala sa Kanya. Sa Awit 46, makikita natin ang isang malalim na mensahe ng tiwala at pag-asa sa Diyos sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Ang mga talatang ito, partikular ang mga taludtod 1 hanggang 3, ay nagbibigay diin sa ating kaligtasan at lakas sa panahon ng kaguluhan. Ang Diyos ay inilalarawan bilang ating kanlungan at lakas, isang matibay na tulay na nagbibigay ng kapanatagan sa gitna ng bagyo. Sa mga sandaling tayo ay nahaharap sa matitinding hamon, ang ating mga puso ay maaaring mag-alala at magtanong kung tayo ay makakaraos. Ngunit dito, ipinapaalala sa atin na sa kabila ng mga pagsubok, ang Diyos ay nariyan upang tayo ay suportahan. Sa ating buhay, hindi maiiwasan ang mga pagkakataong tayo ay makakaranas ng takot at pangamba. Ang mga natural na kalamidad, mga problema sa pamilya, at mga hamon sa trabaho ay ilan lamang sa mga bagay na nagdudulot ng pag-aalala. Sa ganitong mga sitwasyon, ang ating pananampalataya ay sinubok. Gayunpaman, ang Awit 46:1-3 ay nag-aanyaya sa atin na muling magtiwala sa Diyos.
Ang mga talatang ito ay nagsisilbing paalala na kahit gaano pa man kalalim ang ating mga problema, ang Diyos ang ating kanlungan. Siya ang ating sandigan at lakas na nagbibigay ng kapayapaan sa ating mga puso. Ang mensaheng ito ay kaakibat din ng pangako ng Diyos na makakasama natin siya sa lahat ng pagkakataon, gaya ng nakasaad sa Isaiah 41:10. Dito, sinasabi ng Diyos na hindi niya tayo iiwan o pababayaan. Sa mga panahon ng takot, ang kanyang presensya ay nagbibigay ng lakas at tapang na kailangan natin upang harapin ang mga hamon. Ang pagkakaroon ng Diyos sa ating buhay ay hindi lamang nagbibigay ng katiyakan, kundi nagdudulot din ng kapayapaan sa ating mga isipan. Sa kabila ng mga pangyayaring tila nagiging masalimuot, ang ating ugnayan sa Kanya ay nagiging dahilan upang tayo ay maging matatag. Madalas tayong nahuhulog sa bitag ng pag-aalala at pagkatakot. Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, ang talatang ito ay nagtuturo sa atin na lumapit sa Diyos at humingi ng tulong. Ang pagsasama ng ating mga panalangin sa Kanya ay isang mahalagang hakbang. Sinasalamin ito ng Filipos 4:6-7, kung saan tayo ay hinikayat na ipagdasal ang lahat ng ating mga alalahanin. Sa pamamagitan ng panalangin, nagiging mas malalim ang ating koneksyon sa Diyos at natatanggap natin ang kapayapaang Kanya lamang maibibigay. Ang kapayapaang ito ay nagbabantay sa ating mga isipan at puso, na nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga pagsubok ng buhay. Ang ating buhay ay puno ng iba't ibang pagsubok at hamon, at sa mga pagkakataong iyon, maaaring mawala ang ating mga pag-asa at pangarap, ngunit sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos, matutunan nating muling bumangon at lumaban. Ang ating mga panalangin ay hindi lamang mga salita. Ito ay isang paraan upang ipahayag ang ating pag-asa at pananampalataya sa Kanya. Ang bawat panalangin na ating itinatataas ay may kapangyarihang magbago ng ating sitwasyon at higit sa lahat, ang ating puso. Ang Awit 46, Isaiah 41:10 at Filipos 4:6-7 ay nagsisilbing gabay sa ating paglalakbay sa pananampalataya. Sa bawat pagsubok na ating hinaharap, alalahanin natin na ang Diyos ay ating kanlungan at lakas. Siya ang ating kasama sa bawat hakbang ng ating buhay. Ang kanyang mga pangako ay nagdadala ng pag-asa at kapayapaan na nagiging dahilan upang tayo ay magpatuloy sa ating pananampalataya. Sa gitna ng kaguluhan, ang ating mga panalangin ay may kapangyarihang magdala ng pagbabago at liwanag sa ating mga buhay. Kaya't patuloy tayong lumapit sa Kanya at hayaang ang Kanyang presensya ang magbigay sa atin ng lakas at katatagan. Ang Awit 46 ay isang makapangyarihang paalala ng kaligtasan at tiwala sa Diyos, lalo na sa mga panahon ng kaguluhan at pagsubok.
Sa mga talatang 1 Patrisa, ipinapahayag na ang Diyos ay ating kanlungan at lakas, isang matibay na tulay sa gitna ng unos. Sa ating buhay, madalas tayong nahaharap sa mga sitwasyon na nagdudulot ng takot at pangamba. Ang mga problema, mga pagsubok, at hindi inaasahang pangyayari ay tila mga bagyo na umaalon sa ating mga puso at isipan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, tayo ay hinihimok na manampalataya at magtiwala sa kanyang kapangyarihan. Ang mundo ay puno ng mga hamon na maaaring magpabigat sa ating mga balikat. Maaaring ito ay sa aspeto ng kalusugan, pamilya, trabaho, o kahit sa ating espiritual na buhay. Subalit, ang mensahe ng Awit 46 mga 1 Potrek ay nagsasaad na hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos na ating kanlungan ay nandyan upang yakapin tayo sa ating mga pinagdaraanan. Ang kanyang lakas ay bumabalot sa atin, nagbibigay ng tibay at pag-asa. Kaya naman, sa halip na sumuko sa takot, hinahamon tayo na yakapin ang pananampalataya na nagmumula sa ating koneksyon sa Kanya. Madalas nating nalilimutan na ang Diyos ay hindi lamang isang distant na nilalang. Siya ay isang ama na nagmamalasakit at handang makinig sa ating mga panalangin. Sa Filipos 4:6-7, itinuturo sa atin na ipagdasal ang lahat ng ating mga alalahanin. Ang panalangin ay hindi lamang isang ritual, ito ay isang aktibong pakikipag-ugnayan sa Diyos. Kapag tayo ay nananalangin, tayo ay nagbubukas ng ating puso sa Kanya, ipinapahayag ang ating mga takot, pangarap, at pag-asa. Sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nagiging handa na tumanggap ng Kanyang kapayapaan, isang kapayapaang lampas sa ating pang-unawa. Ang kapayapaang ito ay hindi nagmumula sa kawalan ng problema, kundi sa pagkakaroon ng Diyos sa ating buhay. Sa Kanyang presensya, nagiging magaan ang ating mga pasanin. Ang mga alalahanin na dati ay tila napakalaki at hindi natutunton ay nagiging manageable kapag kasama natin ang ating manlilikha. Sa mga sandaling tayo ay nalulumbay o naguguluhan, ang paglapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin ay nagdadala ng liwanag sa ating madilim na mundo. Sa ating mga buhay, mahalaga ang pagkilala sa Diyos bilang ating kanlungan at lakas. Ang mga pagkakataon na tayo ay humaharap sa mga pagsubok ay tila mga pagkakataon din na ipinapakita sa atin ang kanyang pagmamahal at katapatan. Sa bawat sagot sa ating panalangin, tayo ay nagiging saksi sa kanyang kabutihan. At sa mga pagkakataong tila walang sagot, naroon ang kanyang presensya upang ipaalala sa atin na siya ay kasama natin sa bawat hakbang. Ang ating pananampalataya ay isang paglalakbay na puno ng mga pagsubok, ngunit ito rin ay puno ng mga pagkakataon para sa paglago.
Ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi nangangahulugang wala tayong mararanasang hirap, kundi ito ay nangangahulugang may kasama tayong makapangyarihang Diyos sa ating paglalakbay. Ang ating mga takot at alalahanin ay nagiging mas magaan kapag tayo ay nagbubukas ng ating puso sa Kanya. Ang panalangin ay nagiging daan upang tayo ay makatagpo ng bagong pananaw sa ating mga sitwasyon. Sa mga susunod na bahagi, tayo ay magkakaroon ng isang panalangin. Ito ay magiging pagkakataon upang tayo ay lumapit sa Diyos, ipahayag ang ating mga alalahanin at humingi ng Kanyang kapayapaan at lakas. Sa ating panalangin, tayo ay inaanyayahang buksan ang ating puso at isipan sa Kanya, umaasa na ang Kanyang presensya ay magdadala ng pagbabago at pag-asa sa ating mga buhay. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyong harapan ngayon, dala ang aming mga puso na puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa gitna ng mga pagsubok at alon ng buhay, kami ay nag-aalay ng aming mga dalangin, nagtataglay ng tiwala sa iyong walang hangang kabutihan. Sa Awit 46, ipinahayag mo ang iyong sarili bilang aming kanlungan at lakas, isang tulong sa oras ng pangangailangan. Sa mga pagkakataong kami ay natatakot at naguguluhan, patuloy kaming humahawak sa iyong mga pangako, O Ama, sa mga oras ng kaguluhan sa aming paligid. Naway matutunan naming patuloy na lumapit sa iyo. Sa mga sandaling ang aming mga kaluluwa ay naguguluhan, bigyan mo kami ng kapayapaan na nagmumula sa iyo. Sa bawat balitang nagdadala ng takot at pangamba, ipaalala mo sa amin na ikaw ang aming Diyos na hindi nagbabago. Ang mundo ay maaaring magbago, ngunit ang iyong pagmamahal at katapatan ay nananatiling matatag. Sa mga pagsubok na dumarating sa amin, tulungan mo kaming magtiwala sa iyong mga plano. Naway maging matatag kami sa pananampalataya at huwag hayaang ang takot ang maghari sa aming mga puso. Kahit sa mga karamdaman at kasawian, itaas mo ang aming mga mata upang makita ang iyong mga gawa. Ipinapaabot namin sa iyo ang aming mga alalahanin at pasakit na may pagtitiwala na ikaw ay nakikinig at handang umaksyon. O Panginoon, sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan, huwag mo kaming iwanan. Sa gitna ng mga bagyo ng buhay, kami ay humihingi ng iyong gabay. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga pangarap at hangarin na naway maging ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, samahan mo kami at bigyan ng liwanag ang aming landas. Sa mga oras ng pagdududa, tulungan mo kaming muling lumingon sa iyong mga salita. Sa Awit 46, sinasabi mo na sa kabila ng mga pagbabago, Ang iyong presensya ay nananatili. Tinuturuan mo kami ng tiwala na sa kabila ng aming mga kahinaan, ikaw ang aming kalakasan. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw ng landas, nawa'y patuloy naming marinig ang iyong tinig na nagtuturo at naggagabay sa amin. O Diyos, sa aming mga komunidad, kami ay nagtataas ng panalangin para sa mga tao na nangangailangan ng iyong tulong. Ang mga taong nawawalan ng pag-asa, ang mga nagdurusa sa sakit, at ang mga nagtatanong sa kahulugan ng kanilang buhay. Ipinapanalangin namin na sila ay makatagpo ng liwanag sa kadiliman. Gamitin mo kami bilang mga instrumento ng iyong pagmamahal upang maipahayag ang iyong mensahe ng pag-asa sa iba. Sa aming mga pamilya, ipagkaloob mo ang pagkakaisa at pagmamahalan. Sa mga pagkakataong may hidwaan, bigyan mo kami ng karunungan upang mapanatili ang kapayapaan. Nawa'y lumago ang aming pananampalataya sa bawat isa at maging matatag kami sa mga pagsubok na dumarating. Tunay na sa iyo kami umaasa at sa iyong mga kamay kami ay nagtitiwala. O Diyos, habang kami ay naglalakbay sa mundong ito, nawa'y mapanatili mo ang aming mga puso na nakatuon sa iyo. Sa mga oras ng tagumpay at kabiguan, sa bawat hakbang ng aming buhay, nagnanais kami na ang lahat ng aming ginagawa ay magbigay ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Ipinapanalangin namin na sa bawat patak ng pawis at pagod, ang aming mga pagsisikap ay maging kaaya-aya sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay sumusubok, nawa'y maging matatag kami at huwag mawala ng pag-asa. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, ipaalala mo sa amin ang iyong mga salita na nagbibigay liwanag. Patuloy mo kaming samahan, O Diyos, sa aming mga pakikibaka at sa mga pagsubok na hinaharap. Kami ay umaasa na sa kabila ng lahat ng ito, ang iyong mga pangako ay mananatili. Sa bawat araw, patuloy naming ipagkakaloob ang aming mga sarili sa iyo. Umaasang ang aming buhay ay maging kaaya-aya sa iyong harapan. Sa bawat hakbang, kami ay humihiling ng iyong gabay at tulong, upang sa aming paglalakbay, kami ay manatiling nakatuon sa iyong kalooban. O Diyos, sa bawat hakbang ng aming paglalakbay, kami ay muling lumalapit sa iyong trono ng biyaya, umaasang ang aming mga dalangin ay iyong pahalagahan at pakinggan. Sa mga oras ng pangungulila, sa kabila ng mga pagsubok na aming dinaranas, nawa'y patuloy naming makita ang iyong liwanag na nagmumula sa iyong presensya. Ipinapasa namin ang aming mga pasakit at alalahanin at sa iyo lamang kami nagtitiwala na ikaw ang makapagbibigay ng kasagutan sa aming mga tanong. Sa mundong puno ng ingay at kaguluhan, kami ay humihingi ng iyong kapayapaan. Bigyan mo kami ng kaalaman upang makilala ang mga pagkakataon na dapat naming yakapin at ang mga sitwasyon na dapat naming iwasan.
Sa bawat desisyon na aming gagawin, naway ang iyong kalooban ang aming maging batayan. Tulungan mo kaming maging mapanuri at magkaroon ng tamang pananaw sa mga bagay-bagay, lalo na sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok. O Panginoon, sa mga oras na kami ay napapaligiran ng pagdududa at takot, ayaw naming maligaw. Patuloy mo kaming ihandog ng iyong mga pangako na nagdadala ng pag-asa at lakas. Ipaalala sa amin na, sa kabila ng aming mga kahinaan, ikaw ang aming matibay na sandigan. Sa mga pagkakataong kami ay nanghihina, bigyan mo kami ng bagong sigla at pagnanais na patuloy na lumaban sa mga hamon ng buhay. Sa aming mga pamilya, ipinapanalangin namin ang pagkakaroon ng pagkakaunawaan at pagmamahalan. Naway maging matatag ang aming ugnayan sa kabila ng mga pagsubok na dumarating. Sa mga pagkakataong may hindi pagkakaintindihan, bigyan mo kami ng karunungan upang maayos ito. Naway maging model kami ng iyong pagmamahal sa isa't isa, na sa aming mga salita at gawa, maipahayag ang iyong kabutihan. Gamitin mo kami bilang mga instrumento ng kapayapaan sa aming tahanan at komunidad. O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay humaharap sa mga suliranin, tulungan mo kaming muling bumalik sa iyo. Sa bawat hamon na aming kinakaharap, hayaan mo kaming maging patuloy na matatag at mapagpasalamat. Ipinapanalangin namin ang aming mga kaibigan at kapwa, lalo na ang mga tao na nasa mga sitwasyon ng kahirapan. Naway makatagpo sila ng kaaliwan sa iyong mga pangako at sa mga kamay ng mga tao na handang tumulong. Sa mga oras ng tagumpay, ipaalala sa amin na ito ay hindi nagmumula sa aming sariling kakayahan, kundi sa iyong biyaya. Naway ang aming mga tagumpay ay maging patotoo sa iyong kabutihan at kapangyarihan. Sa mga pagkakataong kami ay nakakaranas ng kabiguan, tulungan mo kaming huwag mawala ng pag-asa. Ipaabot sa amin ang kaalaman na ang bawat pagkatal ay may nakatagong aral na magdadala sa amin sa mas mataas na antas ng pananampalataya at katatagan. O Diyos, sa bawat hakbang ng aming buhay, naway patuloy kaming maging liwanag sa madilim na bahagi ng mundo. Gamitin mo kami upang maipahayag ang iyong pagmamahal at awa sa mga tao na nawala na ng pag-asa. Sa mga pagkakataong may mga taong nahihirapan, naway maging aming misyon ang magbigay ng tulong at suporta sa kanila. Tumulong mo kami na maging mapagbigay at handang maglingkod upang sa aming mga gawa, ang iyong pangalan ay maluwalhatiin. Sa huli, O Diyos, ipinapaabot namin sa iyo ang lahat ng aming mga pangarap at hangarin. Naway maging malinaw ang aming landas at ang aming mga puso ay matutong makinig sa iyong tinig. Kaming lahat ay nagkakaisa sa panalangin na ang aming mga buhay ay maging kaaya-aya sa iyong harapan.
Naway ang aming mga pagkilos at salita ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyo, at sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay patuloy na nananalig sa iyong mga pangako. Sa ngalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, kami ay nananalangin. Amen. Sa ating pagwawakas ng video na ito, nais kong ipaalala sa inyo ang kahalagahan ng ating pananampalataya, lalo na sa mga oras ng pagsubok at pagsubok sa buhay. Ang Awit 46 ay nagbibigay sa atin ng isang napakalalim na mensahe ng pag-asa at lakas. Sa mga pagkakataong tila ang mundo ay naguguluhan at ang mga hamon ay tila hindi matutugunan, narito ang paalala na ang ating Diyos ay isang matibay na kanlungan. Sa Kanya, tayo ay may katiyakan at kapanatagan. Minsan, ang mga pagsubok sa buhay ay nagiging daan upang tayo ay mas mapalalim ang ating relasyon sa Diyos. Kapag tayo ay naguguluhan o nag-aalala, ang ating unang hakbang ay ang paglapit sa Kanya. Sa bawat luha at panalangin, Siya ay naroon, handang makinig at umalalay sa atin. Ang ating mga takot at pagdududa ay hindi hadlang sa Kanyang pagmamahal at kabutihan. Sa katunayan, ang mga ito ay maaaring maging pagkakataon upang tayo ay lumago at maging mas malapit sa Kanya. Sa buhay na puno ng mga hindi tiyak na bagay, mahalagang alalahanin na ang Diyos ay hindi nagbabago. Ang Kanyang mga pangako ay nananatiling totoo at ang Kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Sa mga sandaling ang ating puso ay naguguluhan, pwede tayong lumapit sa mga salita ng Awit 46. Diyos natin ay isang kanlungan at lakas, isang tulong na natagpuan sa mga kaguluhan. Ang mga ito ay hindi lamang mga salita. Ito ay isang paalala na ang Diyos ay laging nandiyan sa ating tabi, handang magbigay ng lakas at kapayapaan. Kaya't sa mga oras na tayo ay nahaharap sa mga pagsubok, huwag tayong mawala ng pag-asa. Ang ating pananampalataya ay dapat maging ating gabay sa madidilim na sandali. Huwag nating kalimutan na sa Kanya, mayroon tayong katiyakan ng tagumpay, kahit na ang ating mga mata ay hindi pa nakakakita ng solusyon. Ang ating pananampalataya ay isang makapangyarihang kasangkapan. Sa bawat hakbang na ating gagawin, dalhin natin sa ating puso ang katotohanang ito. Ang Diyos ay kasama natin at sa Kanya, ang lahat ng bagay ay posible. Sa ating paglalakbay sa pananampalataya, mahalagang patuloy tayong magtaguyod ng ugnayan sa Diyos. Ang ating mga panalangin ay hindi lamang mga salita. Ito ay mga pagkakataon upang tayo ay makipag-ugnayan sa Kanya. Huwag nating kalimutan na ang pakikinig sa Kanya ay kasing halaga ng ating pagsasalita. Sa tahimik na mga sandali, bigyan natin siya ng puwang sa ating buhay upang siya ay makapagbigay ng gabay at liwanag.
Ngayon, habang tayo ay nagwawakas, naway dalhin natin sa ating puso ang mga aral na ating natutunan. Huwag tayong matakot sa mga hamon. Bagkus, yakapin natin ang mga ito bilang pagkakataon upang mas mapalalim ang ating pananampalataya. Maging inspirasyon tayo sa isa't isa at patuloy na ipalaganap ang pagmamahal ng Diyos sa ating paligid. Naway ang ating pagninilay-nilay at ang ating mga panalangin ay maging daan upang tayo ay maging mas matatag sa ating pananampalataya. Huwag tayong kalimutang ipagdasal ang isa't isa at sa bawat pagkakataon, ipahayag ang ating pasasalamat sa mga biyayang tinanggap natin mula sa Kanya. Sa Kanya, ang lahat ng bagay ay nagiging posible at ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang maranasan ang Kanyang kabutihan. Naway ang ating puso ay punuin ng kapayapaan at pag-asa, at sa ating paglalakbay, sama-sama tayong magpatuloy sa paglikha ng isang buhay na puno ng layunin at pagmamahal. Magpakatatag tayo sa ating pananampalataya at sama-sama nating ipagpatuloy ang ating paglalakbay sa Kanya.